Good morning, everybody! So, karon mag-burning leaves. Mag, magsusunog tayo ng dahon ng laurel. So, kung ano lang po yung mga hinihiling nyo, isusulat na po nyo dito. For example po is, for example, health, good health. Kasi importante po yung good health, good health is wealth. So, ganito. Good health. Kasi ito pong dahon ng laurel is very generous po niya. Kung ano yung hinihiling niyo po sa dahon ng laurel, ito po ay magkakatotoo. Sabayan lang po ng dasal at pananalig. So, susunugin niyo po ganun sa kanila. Dapat po ang paggawa nito is Tuesday morning at saka Friday morning. So, ganito lang po siya. Susunugin. Dapat may abalone shell po kayong ganito. Susunugin tapos, ima-manifest niyo po kung ano yung, po yung nakasulat dito sa dahon. While nagsusunog po kayo is, i-claim niyo po na natutupad at nakakamtan niyo na po yung mga wini-wish niyo. Ganito po. Wag, wag niyo lang pong sasabihin. I-visualize niyo na lang siya. Tsaka guys, dapat may, may ganito po kayo para pang, anong tawag nito? Para ito po yung gagamitin nyo para sa dahon. Kasi, syempre mainit po, gagamit po tayo ng apoy, yung kandila natin. So, dapat po, pag, pag magmamanifest lang po, pwede po kayong gumamit ng uh, white candles. Pero pag mamanifest po kayo ng about money, gumamit po kayo ng green candles. About love, red candles. So, yun lang. Saka, gusto nyo po, magkakapera po kayo ngayong araw. Ilagay nyo po dito, magkakapera ako ngayong araw. Magkakapera ako ngayong araw. Okay. So, ganito po. Basta ilagay po yung mga wishes, wishes ninyo sa, isulat nyo lang po sa dahon. Tapos susunugin, tapos ilagay din po ito po sa abalone shell. After nyo po, after po ng pagsusunog, ito pong ating ashes, pwede po ito ilagay sa pot or sa plants ninyo.
Or, eh, pag wala po kayong plants, pwede po ito i-, ipalipad sa hangin. So, ayan. Itong pangalawa na wishes. Dapat ba, visualize din po, i-manifest po. At saka, iisipin niyo po na nakakamtan niyo na po yung mga wishes ninyo. Ganito po siya. So, ganun lang po. Kapag, kapag po nasusunog po siya ng mabilis, ibig sabihin po, matu-, matutupad po yung mga wini-wish nyo kaagad. Pero pag hindi po siya nasusunog, mag-wait po kayo ng mga result po ng mga wini-wish nyo. So, ito pala po yung binibenta ko po na bay leaves. Ilalagay ko po yung link dyan sa description box. At dito po, i-click nyo po pag nag-, gusto nyo po mag-order. fifty grams po siya at buo po yung mga dahon. Buo po yung mga dahon nito. Ayan po. Buo siya. Pwede niyo siyang masulatan ng maraming wishes. Kasi nga, malalaki po yung dahon. Puro buo po siya. So, just click the description box kung sino po gusto mag-order. At saka guys, ang ganda, ang kagandahan po ng bay leaves na to is mabango. Nakakatanggal po siya ng stress. Ayun lang po. Maraming salamat. God bless everyone.